Ba't mo sinabi address dito?
Ay, di ko sinabi. Di ko nga nakausap yung mga yan. Tingnan mo nga, tingnan mo nga. Parang kilala ko sila eh. Parang kilala ko itong mga taong to eh.
Ang ano? Sila, oh, isang puta, ginagawa dito yan.
Eh, ewan ko.
Ito.
Kapag ako nakapasok dito, tingnan mo.
Boss Troy. Boss Troy.
Bakit? Oh.
Tingnan mo, parang may kumakatok sa labas.
Sino?
Ayun mo, may kumakatok dito. Troy.
Saan?
Ayun oh.
Boss, oh, yung mga ano dito.
Sino itong mga to?
Ayan yan, ayan yan, ayan nyo. Ayan yan.
Boss Troy, utang pa naman. Tingnan mo nga, tingnan mo nga. Parang kilala ko sila eh. Parang kilala ko itong mga taong to eh.
Ang ano? Sila, oh, isang puta, ginagawa dito yan.
Eh, ewan ko.
Ba't mo sinabi address dito?
Ay, di ko sinabi. Di ko nga nakausap yung mga yan eh.
Baka nasusunod ka, boy.
Uy, Kuya Biboy, baka sinundan ka.
Boss Troy, umalis ako. Wala naman sila dun eh.
Ang ano naman, uy, ikaw ha, baka nag-ano ka. Uy, di ko Ah.
Ito, uy, tanga baka espiya ka na ha.
Yan. Ha?
Dito.
Bilisan mo naman. Bakit ano puta? Dagdag na kayo sa mga dito pa kayo dito ha.
Buksan mo na nga, hindi ko sinasabi.
Kamu, galit ko. Bakit? Ano kailangan dito?
Kailangan mo ba? Ano ba to?
Oy, oy, ano, oy, ano? May pinapakuha, may pinapakuha. Bakit? Ano pinapakuha?
May pinapakuha, hindi mo na kailangan malaman.
Eh, sana chinat ako, eh, sana chinat ako.
Ba't ano ka ba dito? Gwardiya ka ba dito?
Bakit? Ako nagbabantay dito eh.
O, hindi gwardiya ka nga dito, buksan mo.
Oh.
Ano pa sinasabi mo, buksan mo rin pala eh.
Ano pinapakuha?
May pinakukuha nga.
Basta na. Oh.
Huwag ka maniwala dyan!
Ano mo na? Bading ka magbukas? Bading ka magbukas? Ang akala ko buksan yan eh. Uy,
Oh, diyan ka lang, diyan ka lang.
O bakit? Sobra na.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan.
Uy, galing pa kaming malayo ha.
Ano pa ko? Sino ba sabi pumunta kayo dito? O, ano nagpapakuha sa inyo?
Ano ba problema mo?
Sarado mo na yan, Boss Troy!
Inuutosan na ako ng kapatid ko.
O bakit? Sino bantay dito? Oh.
Diyan, buksan mo na. Buksan mo na.
O, sino bantay dito?
Kapag ako nakapasok dito, tingnan mo, ikaw ang lalabas dito.
Eh, di pumasok ka. Sino ba nagbabantay dito? Sino nagbabantay? Di ba ako?
Oo, oo.
Akin na to, ako magsusunod dito. Uy, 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 uy.
Ayaw mong buksan?
Umalis na kayo dito, umalis na kayo.
Bakit? Pag hindi nakuha yung pinapakuha ni Kuya, sinasabi ko sa'yo, ha,
Umalis na kayo. Ano kayo? Hindi na kayo makikita, tawag ako barangay. Tanga ng play. Alis na, no?
Hindi mo kaming kriminal, ikaw nga tong kriminal.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka, doon ka. Papabarangay ko kayo. Umalis na kayo, taki na ka. Lalo ka na, wala kang kwenta.
Oy, oh bakit? Ano?
Doon ka na.
Tarantado ka ha.
Bakit? Bakit? Papabarangay ko kayo.
Babalikan kita dito, tinan mo. Tara na, tara na.
Balikan mo! Dahil ka, nagbabanta ka pa, kasuhan kita sa ginagawa mo.
Magkaso ka.
Lago.
Tarantado ka ha.
Ang ina ka, alam mo, may kapit eh, ano. Alis na!
Hindi ko kailangan ng kapit.
Alis na! Alis na!
Uy, bibig mo.
Alis na!
Nakakahiya sa kapitbahay ah.
Alis na! Tigalasin kita eh. Tara, Choy. Choy, pag pupunta dito, Choy, huwag mong pagbuksan dito ah.
Oh, di ko pagbuksan yan.
Ano? Magkamukha kayo niyang kalabaw na yan.
Oo, oo. Ang ina na ito.
Ang ina mo yung kalabaw, isa ka pa.
Tara. Ang ina mo.
Pagkapamansin ng kawatan.
Diyan lang kayo sa labas.
So, yung sabihin natin sa kanila kahit anong mangyari ah.
Oo. Oo.
Pag pumasok ka dito, tawagin mo ako. Tara na.
Oo, mga tigan. Tara.
Bago na naman ako ipapakilala sa inyo guys. Ito nga pala ang Epoch Game. So, paano maggumawa ng account dito guys? Ayun o, lagay nyo lang po number nyo. Then, password, referral ID, then verification code. Yung referral ID guys, matic na yan pag kinlink nyo yung link sa comment section. So, ayan. Dahil may account na ako guys, maglagi na lang ako dito guys. Yan. So yun guys, pagtapos nyo pa na mag-register guys, ito agad bubungad sa inyo. May libre kayong daily bonus guys. So yan, claim nyo lang yun guys. Yan. So, tuturuan ko siguro muna kayo guys paano mag-cash in guys. Pindutin nyo lang to guys. So, ito guys, so yung plus guys. Yan. Click nyo lang yung plus. Then, sa first deposit nyo guys, may libre kayong 10 pesos coins sa 100. Sa 200 naman 50. Hanggang sa 50,000 may libre 50. Diba? Napaka-basic lang. <laughs> So, madaming laro pwede pilihan dito guys. So, ang paborito ko naman dito guys is ang ito, Dragon Tiger guys. Pinaka-paborito ko dito. Dahil lang kasi maglaro dito eh. So ito guys, mapapansin nyo guys, ang dami kong balance guys ha. Kasi, nanalo ko kanina guys yung 7 pesos sa palago ko. <laughs> Yan, laro tayo. So yun guys, saan tayo tataya guys? Sige, Tiger lang tayo guys. All in to guys, Tiger guys. All in to, all in, all in Tiger. Op. Sayang. Pero guys, okay na yan guys. So ngayon guys, tuturuan ko naman kayo paano mag-cash out. Exit lang natin to. Yan. Then sa pag-cash out naman guys, ito pindutin nyo lang to guys. Yung withdrawal guys, pindutin nyo lang yan. Then dito guys, ipabind nyo lang yung GCash account nyo dito guys. Ayun o. GCash account, ayun o, GCash account number yan guys, number. Tapos OTP sa GCash number nyo, magte-text, tas pangalan ng GCash nyo, then save nyo guys. Tapos ang pinakamababang ano, cash out dito guys, 300 pesos. Ang pinakamataas naman is 20,000 pesos. So, dito nyo lalagay yung amount na gusto nyo i-cash out guys, dyan. Kayo na bahala, then withdraw nyo na guys. So, 5 to 10 minutes lang pala yung cash out dito guys. So, kung gaano kabilis mag-cash in, ganun din kabilis mag-cash out. Eh. Download tayo guys, nasa comment section yung link.